Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! So, hapon na po. 6 p.m. na. Kaliligo ko lang kasi nga, alam niyo naman, paulit-ulit na naman ako. So, wala nga kaming tubig. So, hapon na ako naliligo pero wala pa rin tubig. So, yung ginamit ko pa rin tubig, yung ipon ko. And then, hindi po talaga ako maaga naliligo kasi yung buhok ko, binababaran ko siya ng ano, binababaran ko ng coconut oil. Minsan with kalamansi. So, kadalasan naman with kalamansi. Minsan lang hindi ko siya nalalagyan. So, kanina, ano na, last na yung kalamansi na inilagay ko. Kasi naubos na yun, nasira na yung iba. Dahilan sa, hindi ko siya nagamit ilang araw. Pero lagi ako naglalagay ng ano, ng coconut oil. Sobrang ganda niya talaga sa buhok. Promise, ang coconut oil. Tapos, di ba, pag nilalagay nyo, bago nyo ilagay, bago kayo maligo, doon nyo ilagay yung coconut oil. So, para pag nag-shampoo kayo, hindi mo na kailangan mag-conditioner. Kasi ako, hindi talaga ako nagko-conditioner, di ba? Kasi, sa conditioner kasi, nasisira yung buhok ko, nagkikinky siya. Kaya, nakikita niyo yung mga kalat namin. So, unahin ko lang muna yung higaan namin. So, maglilinis muna ako ng aming higaan dahil sobrang dumi na po. Dahil, syempre, may batang nagkakalat. Kaya, ayun. Yung higaan namin, grabe na. So, maglilinis muna ako.
Tapos na ako maglinis ng aming kwarto. So, malinis na din. Wala nang mga, ano, <laughs> mga dumi-dumi. Kasi sobrang dami ng mga dumi-dumi kahit araw-araw kong linisan to. And sobrang dami ng kalat dahil sa batang ito na palangga ng mami. So, busy na naman siya nanonood. Hindi pa rin ako nakapaghugas. So, maghugas muna ako mamaya. So, gusto kong tanggalin yung lahat ng laman ng balde kasi parang naglulumot yung tubig dun sa balde. So, kasi lagi ko lang siya dinadagdagan. So, dapat matanggal lahat ng laman nun. So, siguro, ubusin ko muna kasi mamaya magkakatubig. Ayan oh, nalalaglag na naman yung buhok ko. Mamaya magkakatubig naman siya. So, lalagyan ko naman siya. Si Jello hindi pa rin tapos kumain. Yung pancake niya, nagpaluto siya ng pancake kanina, pero hindi siya masyado kumain kasi nga, hindi siguro masyado ano yung pakiramdam niya. Yung panlasa niya, ayan, inuubo pa rin siya. Oh, wawa naman yan. So, papainumin ko na naman siya mamaya ng luya. So, herbal-herbal lang talaga yung ginagamot ko kay Jello. Lalo na pag inuubo siya. Pero pag mga lagnat niya, ayan, binibilhan ko na siya ng paracetamol na syrup. So, mas mahal pala yung ano, yung paracetamol na syrup tsaka sa Tempra, no? Kasi bumili ako dati ng Tempra. Tapos ngayon, nakita ako paracetamol na syrup. So, tinry ko yun. Pero effective, ang ganda niya, parang mas nagustuhan ko siya kaysa sa Tempra. So, mas ano nga lang siya, mas mahal nga lang siya kaysa dun sa Tempra. So, alas 7 na ng gabi, hindi pa kami nakapagsaing. So, yun, mga ano na naman ako, saglit lang. So, may nabili pala kami kanina ni Jello na charger sa Baclaran. So, pumunta kami dun kasi nga, yung charger namin na itim, bago lang namin yung binili, parang isang linggo parang. So, sira na siya. Hindi na siya nagcha-charge. Ito, oh. Ayan, naputol yung ano niya. Kasi iba din talaga yung mga dyan sa ano. Ayan, oh, putol na talaga siya. So, hindi na siya nagcha-charge. Tapos, may nabili naman kami kanina. Sobrang laki naman. Ang hirap mag-charge, oh. Ayan, oh, para siyang, parang nababalian tong ano niya, tong dito sa dulo <laughs> kapag nahihila yung cellphone. So, kailangan pag nag-charge ka gamit nito, dapat yung cellphone mo, hindi mo ginagamit kasi masisira siya. So, sabi ko, ang bilis din naman ito masira kapag ka ganito. So, ang hirap. Tapos, mabigat siya. <laughs> Oh my God, ngayon lang talaga ako nakakita ng ganitong charger. So, maganda ka pala, pag bumibili ka ng charger sa Baclaran, hindi dyan sa mga labas-labas. So, dun talaga sa may mga building sa loob. So, maganda doon bumili kasi marami kang mapagpilian. So, ang daming ang gagandang charger doon. Nakaparehas lang din ng Dyan sa labas, mas maganda pa. So, kasi dyan sa labas, yung mga ganito, mas mahal siya. So, dun sa loob, mura lang siya. 150 nga lang siya, cord lang siya. Kaya iba nito eh. Ito niya, para dun sa itim. So, ito na yung ginamit ko. And then, dumating na pala kanina yung parcel ni Jello. So, <laughs> binili ko nga siya nun. Kasi sabi ko, para pag maliligo kami, so wala nang problema. So, merong masusuot si Jello. So, hindi ako mag-aalala sa kanya. Kasi si Jello, sobrang likot niya. Pagdating sa tubig, talagang gustong-gusto niya. So, papakita ko sa inyo, guys. Ito, so life jacket. Jacket ba tawag? Sando lang naman. Sando lang naman to eh. Ayan siya, oh. Mas, medyo malaki pa siya kay Jello, so kaya hindi pa, okay lang man naman kasi palobohin pa naman to. So ito pala, iba pala yung pihit, anong pihitan? Anong tawag dito? Dito yung huyupan ng hangin. Iba din pala dito, tapos iba din tong dito. So, ganun pala yun. Akala ko iisa lang yung ano niya, yung collar niya, iba din. So, hindi ko pa na, ano, napatry ko na kay Jello kanina. Pero in fairness, ang ganda niya. Manipis nga lang siya. Kailangan lang siyang ingatan kasi mabilis siyang mapunit. No, so may hinihintay ko pa akong parcel ni Jello. So, yun lang muna. Siguro maghuhugas muna ako ng aming mga plato. Ano yan? Kalat na naman siya. Katatapos ko lang maglinis, anak. Katatapos ko lang magligpit talaga. Ay, kalat na naman siya. Ewan ko lang bakit sa dami-dami ng laruan, yung dilata pa yung pinaglalaruan niya. Ayun o, isang karton yung... Oh, isang karton yung laruan niya, umaapaw na, tapos dilata yung pinaglalaruan. <laughs> Ay, ewan ko lang sa inyo, bata, mga bata. Ganyan talaga kasi mga bata, kadalasan nakikita ko. Minsan yung pinaglalaruan niya, suklay. <laughs> Galing naman yan, anak. Ayun, ang sarap na talagang humilata. Gusto ko lang matulog. <laughs> Jella na. Busy yung bata, ay nanonood siya. Ay, naku. Alam niyo, minsan, nawawala na talaga ako ng ano, gana mag-upload ng mga video. Kasi nga, wala eh. Hindi talaga nag-grow yung YouTube ko. Feeling ko. Tapos, pag nakakakita ko ng small YouTuber na nabebenta, maraming nanonood. So, sabi ko, wala naman din kwenta. Parehas lang naman yung mga video namin. Bakit ganun? Pero hindi ko alam. Meron talaga. Siyempre, meron talagang pinagkaiba yun. Kasi, sa kanila pumapatok, <laughs> yung sa akin hindi. Kahit na mag-vlog pa ako sa labas, wala eh, hindi talaga. So, hindi ko alam kung siguro baka hindi pa ako talaga marunong mag-vlog. So, sila bakit naman? Hindi naman, di ba? So, ganun. So, minsan nawawalan ako ng pag-asa, tas napapanood ko sila, nai-inspire ulit ako, tas mawawalan ulit ako ng pag-asa. Alam mo yung ganun? Kasi minsan, natatamad ako mag-upload, tinatamad ako mag-video, kasi nga, wala namang nanonood. So, sa akin lang, ngayon, Na ano ko lang kasi na, ano ko lang na may wifi kami, binabayaran namin yan buwan-buwan. So, sayang naman. So, pero yung wifi na yan, router lang yan. Talagang hindi sa amin. So, kasi hindi naman talaga namin kaya yung magbayad ng isang buwan, pinakamababa yung 1.5, di ba? So, hindi namin kaya yon. So, nakikabit lang kami. Tapos, gumamit lang kami ng router para aabot dito sa amin. So, kasi galing pa dun sa kabilang bahay yan. So, hindi aabot sa amin kung makikonnect lang kami. So, ayun, naisip ko, sabi ko, sayang naman. Kaya mag-upload na lang din ako, mag-video-video na lang din ako dito sa bahay, di ba? Ganun lang yun. So, dito lang naman kami ni Jello, wala na, lagi naman wala kaming lakad. So, lagi na lang kami dito sa loob ng bahay. Kasi tinatamad ako mag-ano dun sa labas. Kasi pag nasa labas din naman, dyan sa baba, so masikip din. Tapos madumi masyado, may mga tae ng aso. So, tinatamad ako mag ano doon, tumambay doon. Kasi mabaho. Diba? Mabaho talaga dito. Kasi maraming tae ng aso dun sa baba. Kaya hindi kami bumababa dun. So, bumababa lang kami ni Jello dun kapag may bibilhin, may lalakarin, mga ganun lang. Pero yung wala lang, tatambay lang kami dun. Hindi. Kasi, si Jello <laughs> kasi, na ano siya, ang daming tae ng aso dun.